Bombo Weather Update.
Mabilis ang naging paglakas ng uh, bagyong uh, Nando na may international name na Ragasa at ngayon ay nasa uh, typhoon category na ang naturang sama ng panahon. Ang sentro ng bagyong Nando, mga kabombo, ay tinatayang nasa layong pitong daan at pitumpu't limang kilometro sa silangan ng Casiguran sa lalawigan ng Aurora, batay na rin sa lahat ng available na data. Taglay nito ang pinakamalakas na hangin niya na umaabot sa one hundred twenty kilometers per hour at meron ding pagbugso, mga kabombo, na one hundred fifty kilometers per hour, uh, batay na rin sa pagsukat ng mga eksperto. Kumikilos ang naturang sama ng panahon pakanluran hilagang kanluran sa bilis yan na sampung kilometro lamang bawat oras at pinag-iingat naman ng mga residente sa silangang bahagi ng Luzon sa posibleng epekto ng malakas na ulan at hangin na maaaring ihatid nito. Sa ngayon ay wala pang nakataas na tropical cyclone wind signals sa alinmang parte ng ating bansa, ngunit may mga pag-ulan ng nararanasan. Patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang galaw ng bagyo upang agad na makapagbigay ng babala sa mga maapektuhang lugar. Inaasahan kasi na maliban sa mga pag-ulan at pagtaas ng alon sa mga baybayin ng uh, lugar ng ating bansa, ay magtutuloy-tuloy din ang paglapit nito sa kalupaan at posibleng maglandfall dyan sa dulong Hilagang Luzon. Tinatayang papalo ito sa isang uh, pagiging tropical uh, uh, super typhoon at yan ay mangyayari pagpasok ng susunod na linggo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.